Si size ka mga barangay sa Region 7, gideklara sa Regional Oversight Committee nga Drug Cleared Barangay. Samtang lungsod sa Tudela, gideklara sa nga Drug Cleared Municipality. Human mapabiling Drug Cleared ang ilang unsik ka barangay. Si Nico Serino sa report. Ang tigong ngipahigayon sa Regional Oversight Committee nga gipanguluhan sa Philippine Drug Enforcement Agency sa Region 7. Sa 76 ka mga barangay, 36 ni ini sa lalawigan sa Sugbo, samtang 30 sa Negros Oriental. Upat usab ka mga barangay gikan sa lalawigan sa Bohol. Samtang sa unom ka mga barangay gikan sa highly urbanized cities, usa ni ini sa dakbayan sa Sugbo, samtang lima sa dakbayan sa Mandawi. Mitambong sa deliberation sa Regional Committee ang mga opisyale sa Mandawi City Substance Abuse Prevention Office kung maksapo, Committee on Police and Penology ug uban pa. Gideklara nga drug cleared ang mga barangay sa Gizo, Ibabaw Estansya, Labugon, Banilad o Kubakob nga mo'y giduso sa nakbayan. Sa kinatibukan, 18 na ka mga barangay sa Mandawe ang nadeklara nga drug-cleared barangay. Target nila, makumpleto ang 27 ka mga barangay tanan nga posibleng mahitabo bisan kung highly urbanized city. Uh -huh. uh, taas ang proseso, no? Uh -huh. And, uh, medyo man, man uh -huh. At least, Kita sad nga Mandawi City, um, uh -huh. na ay lima karun gani Ang mga uh -huh. city wala nang sila. Mm hmm. Uh, pohon-pohon gining siyang. Na they were able to trace and atong na-account for tenan na nga mga aw na nakabutang sa tuwang drug watch list. At na silang ng interventions. for aiming that all nine remaining will be for this year na drug clear. Samtang muabot na sa napo ka mga barangay sa Dakbayan sa Talisay human gideklara sa Regional Oversight Committee nga drug cleared ang barangay San Roque. Gihangop kini sa Talisay City Police tungod kay timaan nga nagmalampuson ang ilang kampanya batok sa gidiling drogas. Usan ini ang 24 oras nga pagpahigayon o random checkpoint o roving. Samtang gihangupsab sa lungsod sa Minglanilla ang pagdeklara sa Kampo 8 nga drug cleared barangay. Uba ni Clifer Lumayag ug Marlon Melgazo, Nico Sireno. Balitang Bisdak.